Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay sobrang espesyal nga ng araw na to at isa talaga ito sa araw na hindi malilimutan ni Ate Carla at ng kanyang pamilya. Dahil sa wakas ay dumating na ang graduation day ni Ate Carla. Ganap na nga na graduate si Ate Carla sa kanyang high school life at patungo na nga siya sa college journey niya. Kaya nung araw na yon ay sobrang saya ng lahat para sa kanya.
Ay bro, sobrang excited na nito. Actually, di mo natatanong kagabi, hindi siya makatulog eh.
Di makatulog!
Hindi makatulog si Coffee.
Ang bihira si Coffee.
Oh, nag-hazard massage na <laughs> Hello, Coffee.
Hi, Coffee. Coffee. Saan tayo papunta ngayon?
Punta natin sila Carla po ngayon, KALINGAP RAB. At yun nga, susundin natin at magsiservice tayo sa kanila.
Ah, oo. Okay lang ba nandito ako na...
Okay lang bro, okay lang bang wala ka?
Okay lang?
<laughs> Joke, joke, di pwede po, di pwede.
Ah, alam na ba niya na papunta ka? Hindi pa. Surprise?
Surprise na. Ang alam niya, pupunta ako, pero di niya alam kung anong oras.
Na anong oras? Yun. Nakakamiss na rin pati si Carla, ano?
Oo bro. Tagal na rin nung ano, last pagkikita.
Mm. Natanong ka ba sa Naga bakit di ka nakauwi ng ilang araw?
At ano bro, syempre yung dinagdagan kasi natin yung beneficiary po doon sa Naga.
Ah, galing. Nag-ano ka na rin, naglilingap ka na rin doon.
Kaya ano. Oo bro.
Nakakatuwa naman. Ay, grabe, layo. Ay, init.
Ay.
Ay! Ay!
Ay bro, ang hirap.
Tamang-tama ang dating namin.
Kaya nga eh, buti nga dito kayong tatlo.
Ang daming pera.
Ang dami kong ano.
Grabe. Wow!
Bro, mapatulong ako.
Andito kami. Sige. Oh. Sige bro, sige.
Ayos lang, o sige.
Para ikaw, basta ikaw. Pogi.
Patulong naman. Dami kasing ano eh.
Pogi ni Kuya Jomar.
O diba?
Wow!
Mas bagay ka.
Grabe, dami niyan bro ah.
Pogi. May chocolate.
O nga bro.
Oh,
Tulungan niyo, tulungan
Patulong
Kuya Yoyo.
niyo.
muna ako sa kanila ah.
Wow!
Ang dami ko. Ay, ito sa'yo, ito sa'yo.
Ito na lang sa akin.
Uy, gusto mo malaki?
Ito lang sa akin.
Oh, kaya pala ito sa akin gusto niya ito yung ano, marami.
<laughs> Yun, kasi ito.
Ah, ito sa akin.
Oh, yan sa'yo to.
La, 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 la,
Siyempre at naroon si Kuya Jomar na unang-una na nagsusuporta talaga kay Ate Carla. Papunta pa nga lang sila noon at napakadami ng regalo ang dala ni Kuya Jomar ng buong Kalingap na pinapaabot din ng lahat ng mga fans ng Jomcar. Grabe at excited na excited din talaga si Kuya Jomar para sa graduation ni Ate Carla dahil matagal na nga ito nilang hinahangad na may makatapos sa pamilya ni Ate Carla. Nung araw nga na yun ay todo prepare din si Ate Carla at napakaganda nga ng kanyang makeup at outfit.
la, la.
Cake pa. Ako na lang nito kasi ito may message to eh.
Diyan ka lang. Aray.
Grabe, sobrang dami.
Ay, bunso. Kay Jomar.
Oy!
Laki-laki.
O tara na, mga bro, tara na.
Tara na, tara na. Let's go.
Kasi baka ano na ba?
I've got a feather
Asa yung puso? Asa yung puso?
Di pa ito naka.
Asa yung heart?
Every type of bad weather.
Tara bro. Baka naghintay na sila Carla.
Feel it
Apo.
Ayos ba ang pormahan natin?
Oo.
Apo.
Baka sagutin ka na ni Carla, Papa Jun.
Teka lang.
Ha?
Bro, graduation papunta natin. Ba't di ka nag-ayos?
Nag-ayos po.
Nag-ayos na yan?
Ito lang. Ito lang hindi.
Nakatak-in din po kami.
Oh, sa bagay. Sige, sige.
Apo.
<laughs> Okay lang kayo punta ng graduation, nakaganyan kayo.
Katakin kayo. Apo.
Aakyat kami sa stage.
<laughs> Sige, sige.
Hmm?
Oo.
Gagraduate ka? Gagraduate ka na?
Gagraduate pa.
Days are speeding by, there ain't no time to cry about giving up on things I really need.
So, ayan bro ah, wait lang, check ko muna si Carla. Baka nagbibihis, magulat sa'yo.
Sige, sige bro. Kaya,
Ano, sabihan ko lang muna. Tara bro, check natin. Diyan muna kayo. Diyan muna kayo. Hi! Hi, Nay! Ganda naman ni nanay, oh. Nag-ayos pa? Okay lang po. Sige po. Tay! Congrats, Tay. Graduate na po ang anak nyo. Nay, congrats po. Saan nag-aayos dito pa? Sa kwarto? Ay, naayusan pa. Hindi mamaya na, malapit na po yun. Sige na bro! Pasok na muna kayo. Walas na kayo. Naayusan pa daw. O sige, pasok kayo. Ayan po yung mga tatlong itlog. Plus Papa Joms.
uy, ito yung aking paboritong ano, tropa. Tay! Bless po. Maray na hapon. Sige po. Pwede pong pumasok, Tay? Ah, sige po. Ay, si nanay. Pwede makakabala? Nay Cynthia. Hello po, good afternoon po.
Hello po, tatay. Magandang hapon po.
Bless po. Asan po si Carla, Nay?
Ay, si Carla nagbibihis.
Ah, nag-ayos.
Sige na Carla.
Nag-ayos pa daw si Carla.
Grabe. Grabe, sobrang daming ano ay.
Dito po, dito po. Excuse me po.
Grabe at napakalakas nga ng dating ni Kuya Jomar. Grabe at pagdating nga nito ay syempre, hinanap niyo muna ang mga magulang ni Ate Carla. Grabe nga, suportadong suportado na talaga sila ng mama at papa ni Ate Carla. Si Ate Carla nga ay todo ayos din noon at kaya naman ang paglabas niya ay nasurprise din siya na nandun na pala si Kuya Jomar at ang buong Kalingap.
La.
Cake pa. Ako na lang nito kasi ito may message to eh.
Diyan ka lang. Aray.
Grabe, sobrang dami.
Kay Buso. Kay Jomar.
Oy!
Laki ng cake.
O tara na, mga bro, tara na.
Tara na, tara na. Let's go.
Kasi baka ano na ba?
I've got a feather
Asa yung puso? Asa yung puso?
Di pa ito naka...
Asa yung heart?
Every type of bad weather.
Tara bro. Baka naghintay na sila Carla.
Pwede Papa Joms.
Apo.
Ayos ba ang pormahan natin?
Oo.
Apo.
Baka sagutin ka na ni Carla, Papa Joms.
Teka lang.
Ha?
Bro, graduation papunta natin. Ba't di ka nag-ayos?
Nag-ayos po.
Nag-ayos na yan?
Ito lang. Ito lang hindi.
Nakatak-in din po kami.
Oh, sabagay. Sige, sige.
Apo.
<laughs> Okay lang kayo punta ng graduation, nakaganyan kayo.
Katakin kayo. Apo.
Akyat kami sa stage.
<laughs> Sige, sige.
Akyat tayo sa stage.
Hmm?
Oo.
Gagraduate ka? Gagraduate ka na?
Gagraduate ka.
Days are speeding by, there ain't no time to cry about giving up on things I really need.
So ayan bro ah, wait lang, check ko muna si Carla. Baka nagbibihis, magulat sa'yo.
Sige, sige bro. Kaya,
Ano, sabihan ko lang muna. Tara bro, check natin. Diyan muna kayo. Diyan muna kayo. Hi! Hi, Nay! Ganda naman ni nanay, oh. Nag-ayos pa? Okay lang po. Sige po. Tay! Congrats, Tay. Graduate na po ang anak nyo. Nay, congrats po. Saan nag-aayos dito pa? Sa kwarto? Ay, naayusan pa. Hindi mamaya na, malapit na po yun. Sige lang bro! Pasok na muna kayo. Pasok na kayo. Naayusan pa daw. O sige, pasok kayo. Ayan po yung mga tatlong itlog. Tapos Papa Joms.
uy! Ito yung aking paboritong ano, tropa. Tay! Bless po. Maray na hapon. Di ba? Pwede pong pumasok, Tay? Ah, sige po. Kasi nanay. Pwede makakabala? Nay Cynthia. Hello po, good afternoon po.
Hello po, tatay. Magandang hapon po.
Bless po. Asan po si Carla, Nay?
Ay, si Carla nagbibihis.
Ah, nag-ayos.
Sige na lang, Carla.
Nag-ayos pala si Carla. Grabe.
Dito po, dito po.
Grabe, sobrang daming ano ay.
Excuse me po.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!